Good morning, good afternoon, and good evening everyone. Once again, I'm Coratchay, All About Food. For today's video, magluluto po si Coratchay ng ating pananghalian today. Ayan, meron lamang po tayong uh, simpleng lulutuin today ng ating pananghalian guys. Kung ikaw ay um, hindi pa nakasubscribe sa aking channel at manonood ngayon today, uh, paki-like at paki-subscribe muna guys. At huwag din pong kalimutan na daanan ng all notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may bagong video si Coratchay. Ayan guys, tara start na po tayo ng ating lulutuin today for today's video. Um, simpleng luto, pananghalian para sa dalawang tao. Ayan, ayan, atin na pong simulan at ipakita sa inyo kung ano po ang ating lulutuin today. So ayan guys, gaya po ng sabi ko, simpleng ulam ng nasa dalawang tao guys. Pero ayan guys, pwede rin naman pong maging tatlong tao ang kakain yan. Ayan po yung ating recipe guys na ating kakailanganin. Meron po tayong kamatis, siling green, sibuyas, bawang, at dalawang pritong isdang galunggong. So ayan guys, yan lang po ang available sa ating uh, rep for today. Uh, sa, uh, para wag po masayang ang mga pagkain, gawan po natin ng paraan kung paano po siya maluluto. Ayan guys, meron po tayong tatlong eggplant. Ayan, meron po tayong tatlong uh, talong na inihaw ko na at binalatan ko na. Yan ay gagawin nating tortang talong. Tapos guys, may tatlong itlog po tayo na nilagyan ko na rin po yan ng asin. At meron po tayong talbos na galing sa kapitbahay. Ayan guys, pinitas ko yan sa kapitbahay. <laughs> Napakamamahal guys ng mga gulay ngayon sa palengke. Hindi po natin paano uh, uh, magtipid. Kaya kuha-kuha na lang tayo sa kapitbahay <laughs> guys. Ayan, may tatlong itlog po tayo. Kailangan lang po natin munang batihin at dahil yan po ay may asin. Nilagyan po natin yan ng asin, ilalagay po natin yung itlog dyan at ibababad muna natin saglit ng uh, kahit mga five minutes na kailangan natin siyang ibabad dyan. Para lumasa guys yung asin uh, dyan sa talong. So ayan guys, ibabad natin yung talong. Masyado na yatang marami yung tatlong itlog. Tatlong itlog nilagay ko guys na nasa medium ang size. Uh, ganun din ang itlog guys, napakamamahal. Wala nang mura ngayon guys, na bilihin. Sobrang mahal na. Ayan, ibababad lang natin yan ng five minutes dyan bago natin yan piprituhin para kumagat at manuot yung asin dyan sa talong. Pwede rin natin yung matitirang itlog dyan guys, pwede natin ipirito at ulamin din. So ayan guys, wait muna natin yan dyan, waiting muna natin yan, i-set aside muna natin yan at bago natin yan prituhin, ang una natin lulutuin etong talbos at piniri, piniritong uh, galunggong. Nakatry na ba kayong yan guys ng pagluluto? Masarap kaya yan, pangmasa. <laughs> Kung hindi sardinas, ang ilagay natin sa talbos, pritong galunggong. O kahit na anong prito, basta prito. Masarap guys, try nyo. Habang inaantay natin na nakababad yung talong dyan, uh, lutuin na natin guys yung talbos at pirito. Igigisa natin yan guys.
Ayan guys, nandito na tayo sa kalan. Nakaready na yung dalawang kawali para sa pipirituhing talong at gigisahin na ating talbos at pinirito. Lagyan lang natin po yan ng kamatis para medyo masarap. So ayan guys, buksan na natin yung kalan para dito sa ating gigisahing talbos. Painitin lang natin ng kaunti ang kawali bago natin po ilagay ang mantika. Ayan guys, time check nga po pala ngayon ay nasa alas onse na ng umaga. Kaya kailangan na po tayong mag-ready magluto para sa pananghalian ng aking jowa. Tara guys, dun po na tayo ulit sa kalan. Ayan, punta na tayo sa kalan guys. Tinignan lang natin yung oras kung anong oras na ngayon para hindi tayo magahol sa oras ng ating pagluluto dahil pagdating ng aking asawa kailangan niya nakaredy na ng pagkain. At nagsaing na rin ako guys. Tara guys, ayan, nakas- nakasalang na po yung kawali para sa ating gigisahing talbos. Kayo ba guys, nakaranas na ng paglulutong ganito? Nakatikim na ba kayo ng ganitong luto? Lutong pangmahirap. Ayan ay namana ko pa sa aking mga magulang na kapag wala po kaming pera, galunggong lang at gulay-gulay sa paligid na ating lulutuin, magkakaroon na tayo ng ulam. So ayan guys, lagyan na natin ng mantika yung kawali dahil mainit na po yung kawali. Konting mantika lang ang ating ilagay. Hinaan din ng konting apoy. Hinaan natin yung apoy dahil sobrang lakas, baka masunog ang ating niluluto. So ayan, lagay na natin yung bawang. Sino ba nakaranas na guys ng ganitong luto? Ayan, nasunog na nga. Ah, uy! Next natin yung sibuyas guys. Nasunog na yung bawang. Kumuha kasi tayo ng panghalo. Wala pala tayong ready. Naka-ready panghalo. Ayan. Naku, kasarapan yan guys, yung medyo sunog. <laughs> Hindi mo inaakalang masusunog pala siya. Ayan, next natin yung kamatis guys. Isang kamatis lang nilagay ko dahil sa konti lang ang ating lulutuin. Huwag naman yung masyadong maraming kamatis, baka yan ay maging sarsyado. <laughs> Ayan, pinatay ko saglit yung kalan kasi sobrang ano na, sobrang init na ng kawali. Ayan, binuksan natin uli po yung kalan. Pasensya na. <laughs> Pasensya na dahil nasobrahan sa apoy. Ayan guys, halu-haluin lang natin yan. And then, next na natin yung prito. Ayan, nilagay ko na rin yung ulo ng prito para pang dagdag pampalasa. Ayan, gisahin lang natin siya ng bahagya. Halu-haluin natin para naman mag-mix-mix yung lasa. Ayan. Lagyan natin ng konting asin guys.
Ayan, pwede na natin ilagay yung talbos. Alam nyo lang marami ang ano, talbos. Pag naluto yan ay kakaunti yan. Medyo lantahin lang natin yung talbos, guys. Kung may tatanong nyo guys kung bakit ako ganito magluto, yung nilalanta ko muna yung gulay. Kasi ang gusto ko, lumasa yung ginigisa kong uh, gulay dyan sa mga sangkap. Kasi pagka nilagyan natin agad ng sabaw, parang nawawala siya ng lasa. Para kailangan mag, uh, manuot yung lasa dyan sa gulay. Yung mga sahog, kailangan palasahin natin sa gulay. So ayan, medyo lanta na yan guys. Lanta na yung ano, talbos. Pwede na natin yan lagyan ng sabaw. Nilagyan lang natin ng konting tubig at maya-maya na natin dadagdagan yan ng tubig. Kapag medyo luto-luto na yung talbos, lagyan natin at dagdagan natin ng sabaw. Yung sapat lang, huwag masyadong marami at huwag naman natin gawing sinigang. <laughs> Ayan. Nung araw guys, naalala ko guys, dahil sa talagang kapos sa pera at marami ang pamilya, maraming magkakapatid, maraming anak ang mga magulang nung araw. Para lang makakain lahat, uh, sobrang tipid. Gipit sa pera, walang pambili, ang gagawin, magigisa ng isang sardinas, lalagyan ng maraming sabaw, abot hanggang hapon pa yun guys. Sino ba nakaranas ng gano'n? Naranasan, naranasan ko kaya yun guys. Yung, yung ano, isang sardinas, gigisahin at napakaraming sabaw. Dadanasan nyo ba yun guys? Ako, danas na danas ko yun. Ayan guys, hintayin lang natin yan saglit, tapos maya-maya ay atin balikan. Ayan guys, atin balikan at nilagyan ko na yan ng karagdagang sabaw guys at nilagyan ko rin po siya ng konting pampalasa para naman uh, hindi siya, uh, para hindi, para tanggap natin naman ng kaunti sa ating bibig. Kasi kung wala naman, hindi natin lalagyan ng konti kahit betchin, um, para namang kumain tayo sa, <laughs> ayan, wala na nga tayong ulam, hindi pa natin lalagyan ng konting pampalasa, charot. <laughs> Ayun, sa mga hindi naglalagay dyan, pasensya na guys. Tayo ay maglagay ng, ng kaunti lang para naman lumasa yung ating niluluto. So ayan guys, uh, konting kulo na lang yan at yan ay luto na. Ganyan lang po kasimple ang pagluluto ng talbos, ginisang talbos with uh, dalawang galunggong na pinirito.
Ganyan lang kasimple at kayang-kaya nating lutuin at kayang-kaya ng ating bulsa. Dahil makukuha lang natin yan sa ating stock. Yung mga tira-tira ba? Tira-tira sa ating niluto nung nakaraang araw para naman hindi masayang dahil sobrang mahal, gawa natin ng paraan para maging ulam ulit. So ayan guys, luto na yan guys, ating papatayin na yan. At ganyan lang siya kakaunti guys. Dahil sapat lang po yan sa dalawang tao o kaya tatlong tao. Kung nagtitipid-tipid tayo guys, pwede na yan sa limang tao. <laughs> So ayan guys, luto na yan guys. Ang ating susunod naman ay yung piniritong. Pipirituin natin yung uh, tortang talong. Patayin na natin guys dahil yan ay luto na. Ayan, ganyan lang kasimple ang ating pagluluto ng ginisang talbos at piniritong galunggong. Ayan, masarap yan guys. Tikman natin guys. Tikman natin. Ayan, tikman natin yung ating niluto. <laughs> Mainit, hipan natin. Mm, masarap. Mm. Saktong-sakto yung lasa guys. Masarap kaya, try nyo rin yan talbos na yan. Malamang, malamang eh, kung hindi po kayo kumakain ng mga ganitong luto, pang mahirap, pang masa, try nyo guys. Masarap kaya, try nyo guys. Promise, masarap. Dito naman tayo guys sa ating lulutuin ng tortang talong guys. Uh, prituhin na natin at madali din naman tong maluto. Ayan guys, dito naman tayo sa ating tortang talong. Painitin natin yung kawali. Ayan, mainit na. Pwede na natin lagyan ng mantika. Binabad muna natin guys ng mga five minutes ang ating talong para masarap. Ito nga pala guys, asin lang ang nilagay ko dito sa totortahin nating talong. Pagsabayin na natin yung dalawa guys. Tapos, patakan natin ng itlog. Ay, kumainit. Hininaan lang natin yung apoy para hindi siya masunog.
Masyadong makapal yung itlog. Kasi sayang guys kung di naman natin sasamahan. Mas makapal yung itlog. Oh my God. Hindi natin nabaligtad. Naku, pasensya na guys. Kasi makapal yung itlog. Nagkadikit. Ang bango. Yung iba guys, nilalagyan ng giniling to. Ayan, mega love shoutout po sa Solid and Liquid Team. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking channel. Kay Coratchay All About Food, maging kay Cora and Family Mix Vlog guys. Thank you so much po sa inyong lahat, Solid and Liquid Team. At sa aking mga kaibigan, ayan, sa mga aking legit friends, sa Y T guys. Thank you so much po sa kay Ma'am Alicia Bataray. Thank you so much sa walang sawa mong uh, biyaya na pagbibigay sa amin. Maraming salamat at mega love shoutout sa iyo, Ma'am Alice. I love you, Ma'am Alice. Napakabuti mo talagang kaibigan. Hanggang ngayon ay hindi ka pa rin pumapatid sa aming pagtulong sa aming channel. Ayan. Sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta sa aking channel, maraming salamat po sa inyo guys. Mega love shoutout, uh, Langga Shenrick. Uh, mega love shoutout kay Just Elise, kay Bro O J B. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At mega love shoutout po sa aking mga kaibigan, sa aking pinsan na si, si Joe Flores, na hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil sa pagsuporta sa amin. Ayan, thank you so much sa iyo. Mega love shoutout sa iyo, pinsan Joe, Joe Flores, Flores. At maging sa aking mga kaibigan na si uh, uh, Ma'am Bebs, Ma'am Bebs, uh, si Bing Bingtos, Bingtos, ayan, dahil sa binago niya na yung kanyang channel at hindi na si, si Bebs Time. Pero syempre, sanay na sanay pa rin ako sa iyong pangalan na Bebs Time. Ayan, mega love shoutout, Wapalotlot. At mega love shoutout sa iyo, ang um, sa mga nag ano, sa mga nag-rest, syempre hindi ko pa rin kayo nakakalimutan sa aking mga kaibigan diyan na unang-una pa man sa inyo na kayo na rin ang, ang, ang tumulong sa aking channel. Simula't simula kayo na yung tumulong sa aking channel. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kay Sir Bernie Lagalag, thank you, thank you so much sa iyong pag, pag-support sa aking channel, uh, uh, Sir Bernie. Maraming salamat sa iyong blessing sa binibigay mo sa aking channel, dagdag revenue. Ayan, mega love shoutout po kay Just Elise, kay Bro O J B, at sino pa ba? Si Ma'am Lynn S G Life, mega love shoutout. Mega love shoutout po kay kay Madeline. Tapos mega love shoutout po kay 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 Lotlot P J S uh, channel at uh, ano ba yun?
Maging sa gamings mo, Wapalotlot, ayan. Lagi lang po akong nag, uh, nagtatambay sa inyong premiere. Hindi man po niyo ako na minsan nakikita na nag, nag, ano, nag, nagdudut-dut. Ayan, nasunog na guys. Sa mga hindi ko po mababanggit, pasensya na guys. Kasi hindi ko masyadong natatandaan at ano, mahirap talaga mag, mag-shoutout kapag ganitong biglaan. Ayan, pero mega love shoutout po sa lahat-lahat, sa lahat-lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Ayan, sa dalawang, dalawang channel ko, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Ayan, Ma'am Ina Mix Vlog. Uh, ayan, next na natin tong isang natitira. Next na natin, Ma'am Ina Mix Vlog, mega love shoutout kay April Jade. Ayan, sa madalawang mag-asawa, thank you so much. At sino pa ba? Uh, Julie, Julie Corleas, mega love shoutout, thank you, thank you so much. At ayan, sa mga hindi ko mababanggit, pasensya na po dahil hindi ko masyadong kabisado ang mga inyong channel kung hindi po ako nag uh, nag nagpupunta at nag, nakikita ko kayo. At dun sa sa bagong mag, bagong member natin si, si Sir Extreme. Ayan, maraming salamat. Welcome po sa aming uh, team, sa Solid and Liquid Team. Thank you so much. At ayan, baka baka malapit-lapit na din po akong mag-live kasi uh, ipapagawa ko yung laptop ko para makasupport ako sa inyong live. Kaya hindi po ako nakakasupport sa live dahil dalawang cellphone lang po yung gumagana sa akin. Pagdating ng alas dose, nag-start na po akong mag, mag-play video at waiting ko na lang po ng pagdating ng alas singko, mag-start si Sir Bernie Lagalag. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat-lahat na po, nilalahat-lahat ko na po, Solid and Liquid Team, lahat-lahat po. Thank you, thank you so much po. Sir June, ayan, Sir June, mega love shout out, thank you, thank you so much sa iyong uh, pagsuporta. Pasensya na, Sir June, kung hindi po ako nakakapunta sa inyong live. Kasi pag araw ng linggo, uh, alam niyo naman, family day at nag-church po kami. Minsan lagi po kaming nasa labas, kaya hindi po ako nakaka, nakaka-support. Sir June, pasensya na ngayon. Nung ano, minsan-minsan kapag nakaka-attend ako sa live mo, Sir June, ayan, nandito ako niyan sa bahay. Tapos hindi na po ako, hindi na po ako nagpapasa ng proof kasi uh, mag- nag-start naman po akong magtambay kay Sir June bandang alas dos. Alas dos na ng hapon. Kaya nag-start ako ng kanyang ano, tambay kay Sir June. Ayan, maraming salamat Solid and Liquid Team. Ayan, tapos na po akong magluto. Pasensya na po sa mga hindi nabanggit. At hayaan niyo po sa susunod, maglilista ako ng isa shout out. Ayan. Basta Solid and Liquid Team, mega love shout out. Thank you, thank you sa inyong suporta sa aking channel. Ayan, luto na guys. Luto na po, patayin na natin yung kalan. Nakaluto na po si Coratchay. Lagay na natin po siya sa table. Nakaluto na po si Coratchay ng ano, ng tortang talong. Ayan, marami naman po yan guys. Marami tatlong tal tatlong talong yan. Nakaluto na tayo guys ng tatlong talong at ginisang talbos na may dalawang plitong galunggong. Ayan. At hintayin na lang po ng tanghali at pagdating ng aking jowa ay kakain na po ng pananghalian. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsuporta guys. Everyone, ayan, thank you so much sa inyong pag-support sa aking channel at sa aking premiere. Maraming salamat and bye-bye po sa, sa uulitin pong ating video na kayo'y uh, makadalo at makapanood ng ating video. Ayan. Ayan, thank you so much. Bye-bye. Thank you. Thank you for watching. Bye.